Hi guys, good morning. Ipakita ko sa inyo yung attire ko during winter time kasi ngayon ang lamig sa labas. Kaya pakita ko lang sa inyo.
Yan guys, nagbi-brief ako and then nagba-boxer short. Tapos nagsa-cycling ako kay para protected kay tugnaw kay diri, lalo-lalo na pag baga kaayo ang ice, baga kaayo ang snow. Tapos parisan pa jud nako na siya og katong jogging pants nako na ano, naga-jogging pants ko, cycling jogging pants bago ko magpantalon para dili gyud nga mosulod gali ang kabugnaw sa snow. Kay perte yung bugnawa diri dapitan niya. Ako nagagawas gyud ko permente. Tapos sa taas naga t-shirt ko. Usahay naga-sando, naga t-shirt, then any jacket. So para doble-doble gid siya. T-shirt, jacket, bago man sa jacket, bago ko nga suoton nako ang winter jacket para dili tugnaw, and then naga-gloves pud ko. So after ng jacket na yan, bago pa nako suoton na akoang winter jacket. Yan, ginapakita lang nako sa inyo ha kay siyempre ingana jud ang among mga attire diri sa Canada. Basta bugnaw nga dapit, and then saka pa ko magmedyas ug.